Hi guys! Good morning! Ito guys yung bahay ko na bahay kubo. So, magbabless kami mamaya itong bahay namin kahit hindi pa tapos, guys. Ayan. Yan. Nandyan pa yung mga kalpintero. Oh. <laughs> Nilagay lang namin muna yung konting kurtina. Ayan. Yung panganay ko. Siya na nag-decor. Ayan. Lagyan ng kurtina. So, mag-bless sa kami nito nga mamaya. Kahit hindi pa tapos. Ayan. Hindi pa tapos, guys. Ito, yung kababata ko. Si Wek. Oo, oo. Yan. Ay, guys. Masakit yung paa ko. Ay, Lord. Ayan. Oh, mira bo. Ayan guys, oh. Pukpok pa ang karpintero. Ayan. Hindi pa tapos. Ayan. Maliit lang yung bahay ko, guys. Ayan. Yan pa, oh. Ito yung CR. Yung CR namin. Yung CR ko. Ayan. Yan yung kalpintero ko. Busy siya, guys. Busy siya. Ayan. Yung lababo namin. Lababo ko. Kahit hindi pa tapos, basta i-bless na lang. Blessing namin to mamaya. Ayan o, dumating na yung catering. Si Vitali. Sa catering. Ayan. Dumating na yung mga kwan, pang catering. Dumating na yung truck. Ayan. Ito yung surrounding ko. Ayan. Round ko.